Vlog, ito.
Iilanan natin sa dalawa.
Ito ang isang kabang bigas na binili ko.
Ay, ang dami. Oh.
Sali natin dito para maiuwi.
Ang dami-dami.
Inuunti-unti ko ang pag-uwi kasi may iuwi ito eh, ng isang kaban. Hindi ko kayang buhatin.
Ay, lagay na lang yan, ha?
Tatakalin na lang natin.
Ah, tama na. Ay, teka.
Halos nakakalating kaban na ang naiuwi ko.
Tama. Masyado naman. Sinisiksik mo, siksik mo.
Ang sabi natin
Ah, tama na.
Tian, tian. Tian, tian.
Tama na ba? Tama na.
Yan mga ka-vlog. Like, share, and follow nyo lang tong vlog ko na pag-uwi ng mga isang kabang bigas. Pautay-utay ang pag-uwi ko.
Ayan mo. Iayos mo yan napkin.
Kasi hindi natin kayang buhatin ito ng biglaan.
Itaas mo.
Thank you mga ka-vlog.
Nalalulupit.